Ito na yung pangalawang dive namin ng kasamahan ko. Lumipat kami ng ibang bahura. Ito, surahan kaagad. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos na itong pandaradagdag. Huli sa unang dive uli. Maraming salamat, Lord. Hahanapin ko ang mga kasama ng surahan na ito. Baka nandito lang sa mga butas ng bahura. Tiyaga-tiyaga. Pakita, mga isda. Uy, na ito, lapo din. Mm-hmm, lagata ka din dyan. Ayos, magandang sampul dito. May parapanain man. Aalis ko ito sa pana at paghahanap tayo uli. Siya nga pala, oras ngayon. Alas onse na mga kapaders. Masikat na naman ang buwan. Na ito, malaking nukos. Hindi makaalis. Mm-hmm, gitik. Pinakusap-kusap ko yung lingas ng flashlight at para ang nukos hindi makalayas. three hundred grams sa estimate ko uli. Ayos na itong pambinta. Tatlong putahe na luto ang masarap ditong luto mga kapaders. Dito sa ilalim ng butas may nakasuot, kulay pulang isda. Naroon maya-maya mga kapaders. Mm-hmm. Mga kapunit, dudukutin ko. At baka makawala para sigurado na hindi makatakas. Hawakan ko na mga kapaders. Na ito na. Hinawakan ko na kaagad. At alangan na pagkatama ng pana mga kapunit. Sa parteng bitukahan tinamaan. Lapu-lapu, kwartang linaw. Kahit saan ngayong bahura pwede nang sumisid. Maganda ang hanapin ngayon. Na ito pa, lapu-lapu, liglig. Mm-hmm, lagata ka din dyan. Ayos na ito. Malaki-laki na ito mga kapaders. Hanapan ko baka mayroong kasama. Ito mga kapaders, may mga batong maliliit. Uy, naroon. Sinisilip-silip lang pala ko ito mga kapaders. Malaking pugita. Ayan o, labas ang mata mga kapaders. Nakasilip sa akin, nasa butas. Ayan si Boy Pugita. Papalapit sa akin. Bayoling sa flashlight niya, medyo madilaw. Yan. Biglang sinungkit mga kapaders. Buti lang at babaw ang butas. Ayun na, pinapalabas na. Parang malaki ito mga kapaders. Ayos na naman ang pangalawang dive namin. May pugita uli nagpakita. Ayaw lobas mga kapaders. Takot magpahuli. Hindi niya matyaga kay Boy Pugita pag kinikiliti. Ayan na. Tinutusok-tusok ng mga kapaders at para masaktan ng kaunti. Lalabas ka din dyan.
Ayan na. Gagapang na mga kapaders palabas. Kaya lang yung butas, medyo maliit. Doon sa kabilang butas lalampas yan. Sige. Lalabas ka din dyan. Ayan na mga kapaders. Sa pangapit pala ang estimate ko na malaki. Ayan na, malabas na. Kunting kiliti pa, ay bumalik pa sa butas yung galamay. Ayan na, malabas na mga kapaders. Ayan na. Sige. Uy, babalik pa. Ayan, sinungkit uli. Ayan na, malabas na. Uy. Eh, mamaya. Sige, sungkit pa. Konti pa. Babalik pa sa butas. Ayan, nalabas na uli mga kapaders. May, pla- may plano lalayas. Dadakutin ka bigla. Hilahin mo. Hila, pirsa. Yan. Ayos, big na mga kapaders. Madalawang kiluhan. Kakagatin ka naman ni Boy Pugita. Luhay-luhay lang ang pakagat. Baka pakagat mo, malumod mo na yung kabaak ng ulo. Malupit talaga ito si Boy Pugita. Matibay sa Pugita mga kapaders sa kagatan. Madali ang paggitik. Pag sa pana kaya medyo matagal. Matagal mahanap ang gitikan. Pagtutusukin lang ng dulo ng pana. Iyon na naman mga kapaders. Ay, akala ko kinagat na. Yan. Akala ko kinagat na. Boy Pugita, dandahan. Kwartang linaw. Ayos na yung pandaradagdag. Huli sa pangalawang dive mga kapaders. Pugita na naman. Hanap tayo. Ito solid. Mm-hmm. Uwan-uwan. Masarap itong pinirito. Lalo kapag sausawan. U F C. Pulang solid ito tawag sa amin. Awang ko lang sa inyo. Hanap tayo dyan sa unahan. Dito may nakasuot. Isang taligbago. Sungkitin ko muna. Mailap. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Ngayon ka umilap. Andiyan ka na sa dulo ng pana ko. Walang kasamahan mga kapaders. Di bali? Kapag walang kasama, hinahanapan yan dito sa ilalim ng kulapo. Meron ko napansin na isda nakatago. Nakikipagtag-on pa sa akin. Itong kulapo winawahi ko mga kapaders. Para ng gubat. Mm-hmm. Kahit hindi ko makita at sinambahan man. Taligbago. May kasamahan pala yung mga kapaders. Nakatago lang kagad sa kulapuhan. Hanap ulit tayo. Na ito, malaking budlawan. Kasi laki ng baraso ko. Tumago sa kulapo, bumalik. Patatama ko sa pisngihan. Mm-hmm. Makakapulit. Dadakutin ko mga kapaders. Baka makawala. Ayan. Sablay ang pagpana ko mga kapaders. Labas ang bituka. Reject na ito. Pang-ulam na lang bukas. Pirituhin. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Hanap tayo pa. Baka meron. Dito sa butas, may nakatago mga kapaders akong napansin. Ayun. Surahan. Mm-hmm. Ulo ang tama. Parang nagitik. Hindi malayo. Sa parting matahan tinamaan. Di bali ating nahuli man. Ayos na itong pandaradagdag. Kalahating kiluhan na naman. Hanap ulit tayo dyan sa unahan. Dahan-dahan tayo ng langoy. Para sa mga butas. Uy, naroon. Tumago na. Surahan mga kapaders. Buti at babaw ang butas. Susungkitin ko ng lumabas mga kapaders. Pero wag na. At baka lumayas pa.
Sasayunan ko na laang dito sa parting uluhan. Mm-hmm. Parang nagitik. Hindi nakakibo. Hilahin ko dandahan. Huwag lang makabunot. Yun, malabas na. Nagitik natin mga kapaders. Sobrang kalahating kiluhan na ito. Mas malaki dun sa isa kanina. Maghahanap na naman tayong isdang mapapana. Uy, taligbago. Malapad. Mm-hmm. Hindi nagitik. Nasaan pa kaya kasama? Diyan sa unahan. Igagala ko ang lingas ng flashlight. Baka meron pa akong mapansin. Wala. Diyan sa unahan na lang hanap tayo. Dito may lapu-lapu. Nakasuot sa ilalim ng butas. Red na suno mga kapaders. Kwartang linaw ka. Mm-hmm. Gitik. Huhuy. Salamat Lord. Red na suno. Ganda ng kulay. Nasaan pa kaya kasama ng sibungin na yun? Sana mayroon pa. Dito sa parteng baba. Uy, naroon. Hindi ito sibungin, lawihan. Or bakla mga kapaders. Mm-hmm. Ganda ng tama din. Palikpik lang gumagalaw. Sentido ang tama mga kapaders. Mas malaki ito sa sibungin. seven hundred grams isa estimate ko. Hanap ulit tayo dito sa kulapuhan. Dito sa mataas na bahura. Naroon, surahan ulit mga kapaders. Mm-hmm. Gitik. Hindi nakakibo na naman. Kalahating kiluhan. Gaganda ng size dito ng surahan. Halos parehas lang ang sukat. Kami mga parapana, hindi lumalayo sa timbang saka sa estimate. Pero madalas din nagkakatama ito. Manglit mga kapaders. Taklobo, masarap yung adobo ang laman na yan. Bawal kuhain daw ang gayon. Hanap na lang ng iba. Ito, balatan. Mamahalin balatan itong mga kapaders. Bukwit or tipong. Ayan, parang bula. Dakutin ko na laang. Ayos nitong lagain mga kapaders. Nakachamba man ng isang pirasong balatan. Ayan, parang bula. Umaabot ng five K ang kilo na ito kapag luto mga kapaders. Ganun balatan. Hanap uli. Oh, hoy, naroon. Dambuhalang lapu-lapu. Malaking bigdat. Dandahanin ko baka lumayas. Mm-hmm. Ayan na, nakipagpersahan na. Uy, nang makatanggal. Uy, sayang pa. Nasa na kaya yun? Wala, biglang lungkot ako mga kapaders. Malaking lapu-lapu hindi ko nahuli. Estimate ko dun mga tatlong kiluhan. Sayang pa. Nasa na kaya yun? Ito, turutot mga kapaders. Panahin ko lang pang ulam, may sabawan. Mm-hmm. Nang makalimutan ang problema, nang makawala yung lapu-lapu. Hahanapin ko yung lapu-lapu, sayang yun. May tama pa naman. Ito mga kapaders, yung kasamahan ko, may nakita na naman. Ano kaya yung nakita niya? Pugita uli mga kapaders. Ayan, sinusungkit na niya.
Malabas na rin mga kapaders. Malapit na, bumalik pa sa butas yung galamay. Nakakapanghinayang, laki ng lapu-lapu sana na yun. Kung nahuli ko yun, dun lang kwartang linaw na. Bigdat yun mga kapaders. Siya yun yung sinasabing Red Tiger Grouper. Nakawala laang. Ito yung pugita mga kapaders. Pinapahirapan naman si Boy Pugita. Ayan, malapit nang lumabas. Marami kayang batong maliliit sa pinakang loob. Kaya hirap makalabas yung pugita. Ayan o, sa gitna ng butas mga kapaders, mayroong batong maliit. Ayan na, malapit nang lumabas. Lalabas na yung galamay mga kapaders. Oh, may sulit na dumaan. Timbungan yata yun. Ito, malabas na mga kapaders. Eh, labo-labuhin mo na yan. Tutugbukin mo na. Lalabas na yan. Huli ka naman dyan kay Boy Pugita. Malaki-laki na ito at malaki na ang pangapit. Lalaking pugita mga kapaders. Ayan na. Timing lang ng kaunti. Huwag lang maya po sa gasmas. Ginagawang pa ni Boy Pugita ng diskarte. At para yung ulo ng pugita ay yung liig ay makaunat. Diyan niya kinakagat kaagad. Ayan, pinaipos na mga kapaders. Sigurado ka. Kaagatin na yan. Nakaandam na kaagad yan mga kapaders. Yan, hirit. Yah, sus kung kagat-kagatin. Malutang na kami. Ito na mga kapaders, yung aming huli sa dalawang dive. Hindi ko nahuli yung grouper mga kapaders. Yung tiger grouper. Nakawala. Amal yan, sayang pa. Meron nang nahuli yung kasamahan kong balawis. Nasaan kaya pinakang marami na yan? Hindi namin nasumpungan sa ilalim ng dagat. Ayos pa nitong pangalawang dive namin mga kapaders. Pugita ang aming maraming huli. Ano sa loob ng styro mga kapaders. Ito, malaking bigan saka sibungin mga lawihan. Kwartang linaw na yan, saka mga surahan dumalaga. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya. Ito na mga kapaders, yung pugita. Hindi ko lang alam kung ilang piraso yaan. Binababad namin kasamang yelo at bukas pa ang timbang na yan. Baka mag-ispan pa. Ito, pakoy. Nahuli yung kasamahan ko sa unang dive. Pang-ulam bukas ng kasamahan ko. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na aming kinita sa dalawang dive. Kumita kami ng five thousand seven hundred forty-three. Ito yung gastos, three hundred fifty-eight. Ang natira mga kapaders, five thousand three hundred eighty-five. Pinaglima. Apat kaming tao, palimang bangka. Itong partihan, one thousand seventy-seven. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya. Amin itong pagdadamutan. Maraming salamat nga sa inyong walang sawang suporta. Pati na rin sa mga hindi pag-skip ng ads. Shout out nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati rin sa mga O F W dyan. Lahat tayo mag-iingat kahit saan sulok ng mundo. Lagi natin ipagmamalaki ang lahing Pilipino. God bless po.